Meron po kasing mga bagong alegasyon si Vice President Sara Duterte na hindi daw binasa umano ng two hundred fifteen na kongresista o magi- mahigit one-third yung impeachment case laban sa kanya bago po pirmahan, at may mga alegasyon din po na may kapalit itong budget bawat pirma. Your reaction po, ma'am.
Naniniwala ako na yung two hundred plus na congressmen na pumirma doon sa impeachment ay pumirma hindi para sa halaga o anumang pabor na makukuha. Baka masyado na silang nasanay na lahat ng galaw ng kanilang mga kampi ay kailangan may bayad.
Thank you, Mela. Earl Tobias from I B C thirteen.
Attorney Princess, good morning po. Ma'am, na natanong ko rin po nito sa, uh, kahapon na si spokesperson on no, impeachment, si Attorney Odi po. So getting your side na lang din po as the House spokesperson.
Siguro um, dapat maging klaro tayo dun sa mga paratang na ganyan. Hindi pwedeng dinadaan lagi sa intriga yung mga ganitong aligasyon, lalong-lalo na la, um, pag ang sinasabing aligasyon ay paninira hindi lang sa integrity nung individual na representante na pumirma, kundi mismo dun sa institusyon, institusyon, institution na um, kinabibilangan ng mga representanteng ito. Um, nung sila ay pumirma at sumumpa, um, kasama dito yung pagsasabi na sila ay binasa nila at naintindihan nila at pinapatunayan nila na sila ay sang-ayon para um, um, i- ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara at i-transmit ito sa Senado. Tungkol naman sa may, may nakuhang favor or bayad ang ating mga representante, um, naniniwala ako na yung two hundred plus na congressmen na pumirma doon sa impeachment ay pumirma hindi para sa halaga o anumang pabor na makukuha, pero para sa paninindigan, na, sa sarili nilang paninindigan. Baka masyado na silang nasanay na lahat ng galaw ng kanilang mga kampi ay kailangan may bayad. Pero dito sa Kongreso, dito sa Kamara, hindi ganyan ang mga miyembro ng Kamara na kailangan bayaran para gumalaw. Ang importante, meron silang integrity at meron silang paninindigan sa kanilang mga desisyon.
Thank you, Tina. Haji Camino from Brigada News.
Attorney Princess, good morning po. Um, in an interview po, si Vice President Sara Duterte confirmed na nag-ask, nag-submit na daw po sila ng budget proposal of seven hundred thirty-three million pesos. Uh, mas mataas ng kaunti from the seven hundred million, dinagdagan na daw po yung sa education. Uh, when asked, hindi na daw po sila nag-request ng mas mataas na budget since ang sabi po ni V P, inaasahan na daw po niya na hindi sila pagbibigyan dahil hindi daw po sila kaalyado ng administrasyon. And number two, sabi po niya, ayaw na daw po niyang napapahiya ang personnel ng O V P. Your comment po dito.
Well, unang-una, maganda na nakikita natin sa statement ni Vice President Sara Duterte na nire-recognize niya ang role ng Kongreso, ng Kamara sa budget process. Magre-request siya sa House of Representatives ng budget. Sana may, nare-recognize din niya na kasama sa responsibilidad ng Kamara yung hindi lang yung makapag-request siya, kundi kasama sa responsibilidad ng Kamara, suriin yung paggamit ng pondo na nailaan sa Office of the Vice President at maki- at ma-justify din ng Office of the President yung um, budget na hinihingi nila. Um, we, we will wait and see kung talagang i-recognize talaga ni Vice President Sara yung budget um, role ng House of Representatives at rirespetuhin yung proseso ng pag-aproba ng budget.
Doon po sa mapapahiya lang daw po yung personnel niya.
Wala naman pong pinapahiya ang House of Representatives sa budget process. Um, kasama sa trabaho ng um, House yung to scrutinize the use of the of public funds um, for the funds allocated to them and funds that they are requesting for. Walang pagpapahiya dito. Um, ang importante lang, sumagot ng tama, sumagot ng ayon sa sa mga dokumento na meron para hindi naman para sa personal na na politika, ito ay para sa mamamayang Pilipino na we are accountable to.
Last na lang po, but with all the impeachment uh, proceedings and uh, yung mga nangyayari po, tingin niyo po, haharap pa po siya ng personnel dito sa House to defend her budget?
Hindi ko po masasagot kung ano po ang kayang ang gagawin at um, hindi gagawin ni Vice President Sara. Siya lang po ang makakaalam niyan.
Kenneth Basilio of Business World. With the impeachment trial of the Vice President expected to begin in late July, it is likely to coincide with the submission of the proposed national budget and start of the budget's deliberations. First question, ma'am. Is the House concerned that the Vice President Duterte's impeachment trial could affect the Congress budget deliberations should the proceedings be swiftly performed?
Magkahiwalay po na role ng House of Representatives ang impeachment at ang budget process. Meron tayong prosecution panel um, to for the impeachment trial, and then the rest of the members of the House of Representatives are would be able to conduct um, the hearings for the twenty twenty-six Um, general appropriations. So, tingin ko hindi naman yan magiging problema.
Thank you. Second question, what are the possible consequences if the impeachment trial delays the national budget's deliberations? Should the proceedings be swiftly held to prevent disruptions in the budget process?
Pakiulit po, ano yung i- ano yung bibilisan, yung impeachment para hindi ma makagulo sa budget?
Uh, anong consequences sa deliberations ng national budget kung there will be further delays uh, in the impeachment uh, proceedings?
Well, ang consequence ng Mm.
And, uh, and another options, ma'am, to avoid disruptions daw sa, sa process sa House.
Ang ang consequence ng delay ng impeachment trial ay hindi lang siya makakaapekto sa budget, makakaapekto siya sa mamamayan. Eh, gusto natin na maging matapos ang mga issues tungkol na na napapalibot kay Vice President Sara, tapusin natin ang trial. Mag, mag, magkaroon na ng magkaroon na ng trial, ma-present na yung mga ebidensya para makapagdesisyon ang ating mga senator judges na iaasa, inaasahan natin na magdidesisyon sila ayon sa kanilang konsensya dun sa, pa, sa mga ebidensyang nailatag. Kung ano man ang magiging epekto nito sa budget process, tingin ko hindi dapat. Um, dahil hiwalay ito na, na trabaho ng House of Representatives. Dahil sigurado kami, ang House of Representatives, kayang-kaya nila, kayang-kaya namin tugunan yung trabaho na na naka na oblig, obligado kaming gawin ayon sa batas.